So ngayong araw guys, may natagpuan nga pala kami ng mga kaibigan ko na isang magandang spot na kung saan ay pwede kami mananghalian. Dito na rin nga pala guys kami nanguha ng mga gulay na pwede naming ipang-ulam at nagluto ng mga kakainin namin. At sakto guys, may kasama nga pala kaming bisita na pufood trip ngayon.
Tara, food trip! Sabi, tara, food trip!
Ikaw nga, tara, food trip.
Kaya samahan nyo na kami guys sa adventure at food trip natin ngayong araw. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, eh, syempre kasama na naman natin itong mga kaibigan natin. At ngayong araw nga pala guys, meron tayo ditong malaking isda na nahuli ng tatay ko at binigay niya sa amin para food tripin naming magkakaibigan. Kaya nga guys, kung makikita nyo dyan sa mukha namin na sobrang saya namin kasi napakalaki nitong aming uulamin. Kaya syempre nagpapasalamat tayo dito sa ating tatay kasi meron tayong malaking isdang uulamin at pufood tripin. Ang tawag nga pala guys dito sa isdang hawak-hawak ko na to ay balunges dito sa lugar namin. Pero sa ibang lugar, lugar guys, tinatawag to na apahap. Pero sa lugar nyo ba guys, ano ang tawag sa ganitong klaseng isda? Paki-comment naman dyan sa baba. Pagkarating nga guys namin dito sa spot na kung saan kami magluluto at mag-a-adventure ngayong araw ay nanguha na rin nga pala guys kami dito ng mga gulay na uulamin namin. Nag-ikot-ikot na rin guys kami dito sa malawak na mga niyugan at mga sagingan para makakita ng idadagdag pa sa aming pang-ulam. At kung alam nyo guys kung ano itong kukunin natin, ayan makikita nyo kumukuha nga pala guys tayo ngayon ng puso ng saging kasi isasawsaw guys natin yan sa bagoong. Lalagain lang guys natin yan kasi sobrang sarap talaga ng ganong luto. Sa paglilibot nga guys namin dito sa loob ng sagingan na to, ay nakita rin kami ng hinog na saging kaya kinuha na rin guys namin. Napakasarap niyan mamayang iprito. Tapos ayun, nagtulong-tulong na nga pala kami dito sa paggagawa ng lutuan para mabilis na rin kami makapagluto. Eto na nga pala guys lahat yung mga nakuha namin, mga talbos ng kamote, mga kangkong at mga saging. At eto guys, mga puso ng saging. Nagtulong-tulong na nga lang pala guys kami dito para baltan itong puso ng saging bago namin lagain. At kita nyo naman guys yung spot at napili nating lugar ngayong araw kung saan tayo magpupudrip at magliligo. Talaga namang napakaganda at nakaka-refresh. Habang kinakaliskisan nga guys nitong tropa kong si Balong itong isda na tinatawag namin Balonges, talaga namang kaparehas pa ng pangalan niya. Siguro dyan siya pinaglihi ng nanay niya. Tapos eto naman guys, camera girl natin, dahil nga kumuha tayo ng mga talbos ng kamote doon ay magagawa daw siya dito ng ginisang bagoong at napakasarap niyan guys isawsaw mamaya. Tapos ayun, nilagay ko na rin nga pala guys itong mga talbos ng kamote at lalagain na rin natin guys para mamaya iluto na at nakaready na rin. Napakasarap talaga guys sa feeling ng mga ganitong eksena sa buhay. Talaga namang napakasolid at marerefresh ka pag marami kang problema, lalong lalo na pagkasama mo yung mga kaibigan mo. Pero bago ko pa nga pala guys makalimutan ay lubos ako nagpapasalamat sa mga solid followers, so solid sharer at mga commentators namin dyan. Salamat sa walang sawang suporta nyo palagi sa amin ng Team Napadaan Lang. Hanggang may nanonood guys sa atin at meron nagtitiwala ay patuloy tayong gagawa nitong mga masasayang video at mga adventure natin at para sa inyo yan. Gusto kasi guys namin mapil na pag may problema kayo ay makasama kayo sa mga adventure namin kahit nasa malayo kayo at medyo marelax naman yung inyong mga isipan. At eto na nga guys, itong ulo ng malaking isda ay papaksiwin nga pala natin para medyo tayo, merong sabaw tayong hihigupin mamaya na napakasarap.
Tapos eto naman guys, sa mga laman niya, ipiprituhin lang guys natin yan. At sobrang laman niya guys at walang halong tinik halos siyang isda na yan. Tapos ayun, syempre nagtulong-tulong na nga guys kami ditong magkakaibigan para mabilis na rin kami makakain dahil medyo nagtatanghali na, ay nagugutom na rin talaga kami. Nilagyan na rin nga pala guys namin ng talbos ng kamote itong paksiw namin para medyo maiba naman at napakasarap niyan guys at sobrang sustansya niyan sa katawan. Panigurado guys na napakasarap ng food trip namin dito sa may tabing ilog na to. Tapos ginayat na rin nga pala guys namin itong mga puso ng saging at lalagain na rin natin yan. Sobrang sarap niyan guys mamayang isawsaw doon sa ginisang bagoong na ginawa ng camera girl natin. At bigla nga guys kumapal na dito yung usok na parang wala na kaming makita. Hindi na rin nga pala guys nagtagal at naluto na rin itong mga pritong isda na niluluto natin. Pero maya-maya lang guys, kasama nga pala ng tropa natin si Kuya Shelo na nagbablog din itong kapatid niya na special daw sa buhay niya. Meron nga pala guys silang channel na magkapatid at ngayong araw guys sasama daw siya sa food trip namin.
Tara, food trip! Sabi, tara, food trip!
Ikaw nga, tara, food trip.
Hey! Samahan niyo kami guys!
Give me my money.
Yeah! Let's go! And guys, masayaw das Tutoy Gab. May sayaw, may talent. Okay, one, two, three. Ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko. Hey! Tuwing nakikita ko na magkatabi tayo. Tingin doon! Tayo! Hey! Yeah! Pagkatapos nga lang guys nung masayang kulitan na yun eh, syempre luto na rin itong mga pupud tripin natin at meron tayong paksiw na isda, pritong saging, pritong isda at ginisang bagoong. At syempre magpapasarap dyan guys itong ating mga talbos ng kamote. Kaya ano pang iniintay natin guys, samahan nyo na kami pumud trip.
Uh, Lord, marami pong salamat sa mga blessing na binibigay nyo palagi sa amin. At patuloy nyo po kami ingatan kasama yung mga kaibigan ko. At kayo na po ang bahala sa lahat. Thank you, Lord. In Jesus' name, Amen.
Amen.
Amen. Kain tayo, guys! Let's go! Ano to, Gab? Food trip! Guys, let's go.
Food trip!
Food trip! Yay! Tara guys, kain tayo. Grabe oh. I- ito guys ay puso ng saging. Sausaw natin sa bagoong oh.
Ito saging.
Quality. Sarap. Talbos.
Gana iyo to tayo.
Pakikim kayo talbos. Gab, kain. Wait lang, wait lang. Seryo. Oh, subo ni Kuya. Iyo, masarap.
Uy!
Okay, okay.
Good!
Good!
Sarap!
Grabe guys, napakasarap at napakasaya nitong food trip namin kasama yung mga kaibigan ko. Pero hindi pa dyan guys nagtatapos ang lahat. Syempre maliligo pa rin kami dito sa napakagandang ilog. Kaya samahan nyo na muna guys kami magtampisaw din dito sa napakalamig at napakagandang ilog na to. Pero hanggang dito na lang muna ulit guys, kita-kits na lang bukas sa mga adventure pa natin.